Oh guys, good morning. Oh, ito ipakita ko sa inyo yung halaman kong insulin. Yung insulin guys, ito yung gamot sa mga may mataas ang sugar. Ito oh. Kukuha lang ka lang ng dahon dito guys, tapos ngunguyain. Yan. Pag mataas ang sugar nyo, hanap kayo ng halaman na insulin ang pangalan. Yan, gamot yan. Nginunguya lang nila to guys. Ah, ito naman guys, dahong Maria din to guys. Ah, ito gamot to sa may mga ubo, lalo na sa mga bata. Ito oh. Mabisang gamot to guys sa mga mga ubo. Eh ano lang to guys, babad sa tubig. Tapos yung pinagbabaran, yun ang ipainom sa mga batang may ubo. Oh, dahong Maria. Mga herbal plants. Oh, ito naman guys, yung aloe vera. Yung aloe vera guys, maganda to pang gamot din to sa may mga nangalagas ng buhok. Yan. Kung sino mang may nanglagas ng buhok sa inyo guys, kuha kayo ng aloe vera tapos tanggalin nyo yung sa loob niya. Yan ang ipahid nyo sa may part ng buhok nyo na nalagas. Yan, madaling tutubo guys. Aloe vera. Ito guys, oh. Malalaki yung aloe vera ko guys, oh. Oh, ito guys, ito yan guys, oh, pito-pito. Yan, pito-pito guys, gamot niyan sa may mga U T I. Oh, gamot sa may U T I guys. Pito-pito, yan, pito-pito.
Oh, ito naman, tawa-tawa, gamot sa may mga lagnat. Mabisang gamot sa lagnat yan guys, o tawa-tawa. Lalo na pag may may dengue. Tawa-tawa. Oh, ito guys, tuba. Ang dahon ng tuba guys, gamot to sa mga may mga lamig sa katawan. Oh, pwede itong itapal sa likod. Yung may mga sumasakit ang likod, pwede itapal, lagyan ng langis, idarang sa init. Tapos itapal na sa likod. Mabisang pantanggal ng lamig. Mm. Oh guys, ito pa yung insulin guys, oh. Yan, inuulitin ko guys, gamot sa may mga mataas ang sugar, insulin. Mm. Okay guys, thank you for watching. Bye.